At yan mga master, welcome back sa ating panibagong adventure. Ayan, ngayon lang kami nakabalik mga master kasi busy sa trabaho. Kasama ko kapatid ko. Time check, alas 12. Alauna na mga master ng madaling araw. Mga master, subukan namin dito, baka may isda. May isang pang isda. Yan, sana may mahuli tayong pang ulam man lang para bukas. Yan mga master, abang-abang na lang mamaya pag-ahon namin ng kapatid ko kung anong mahuli namin. At ayan mga master, first time natin. Ayan, naghanap-hanap tayo dyan. Baka may makita tayong mga malalaking isda. Ayan mga master. At ayun, may nakita nga tayo mga master, isang itiman or hindangan kung tawagin dito sa amin sa Hinatuan. Ayan. First fish natin mga master. Isang hindangan, masarap yan mga master. Sa paksiw or sa tinola pag malaki. Good size na yan mga master. At dito mga master, nakakita naman tayo ng isang samaral or budas. Ayan, medyo malabo yung tubig dito mga master kasi itong area na pinapamanaan namin ng kapatid ko ay maputik. Ayan. Pero may panahon na luminaw dito mga master pag walang alon, ayan, pag walang agos. Ayan mga master, samaral or budas kung tawagin dito sa amin. Ayan, pangalawang isda. At dito na mga master, nag-dive na naman ako. At ayan, yan, naglabo mga master kasi may grouper or lapu-lapu. Yan, hinanap ko at nung pag flashlight natin sa butas, ayun, nakaharap sa atin mga master. Pansin nyo. Ayan, ayun mga master, pinana ko. Ayun, nagdilim ng ilalim mga master at ayan, hinila ko kaagad. Kaso paghila, hindi na dala mga master, kaya ayun, naubusan na tayo ng hangin at ayun, pumunta muna tayo ng ibabaw.
Lapo. Dia daw kuha.
Nandyan pala yung kapatid ko mga master sa tabi ko lang. At dito mga master, binalikan na namin yung lapu-lapu at ayan. Tinulungan ako ng kapatid ko mga master na kunin yung lapu-lapu at kanyang sinungkit sa ilalim. Medyo nahirapan tayo dyan mga master kasi yung isda maliit kasi yung butas. Ayan, tingnan nyo mga master, hindi nakita yung ilalim. Gawa ng maputi kasi itong area. Yan, dilim na mga master. Tingnan nyo naman. Ayan, grabe yung away namin dyan mga master sa ilalim. At sa wakas, nahuli rin mga master. Tingnan nyo naman, daplis lang yung tama. Buti na lang hindi nagpumiglas at hindi nakawala mga master. Sayang to. Mahigit 8 grams din to mga master at nabenta natin ng 200 plus. Kasi mahal yung kilo dito sa amin ng lapu-lapu. Bihira na lang kasi yung isda na yan mga master. At yan, tingnan nyo naman mga master, daplis. Kaya hinawakan ko na lang sa ulo. Yan mga master, yung lapu-lapu. Ibang klaseng lapu-lapu mga master. Yan, thank you Lord sa biyaya. At dito mga master, nakita naman tayo ng grouper or lapu-lapu kaso maliit pa. Ayan, kaya kinuha na rin natin mga master kasi pang-ulam na din yan. Ayan, tingnan nyo naman yung hindi gaano lumalaki yung lapu-lapu. Yan, ewan ko lang kung anong tawag dyan sa inyo mga master. Basta lapu-lapu yan, kauri yan ng lapu-lapu. At dito mga master, sayang. Nakita sana tayo ng malaking grouper. Tingnan nyo mga master. Ayun. Kaso yung pana natin hindi, pag click natin ng trigger, hindi kumalabit at hindi na tamaan. At ayun, nagulat yung lapu-lapu at ayun. Napakasayang mga master. Estimated ko dun mga 2 kilo. Sayang, napakalaking lapu-lapu sana yun mga master. Kaso hindi binigay para sa atin. Kaya sa sunod na lang sa pagtagpo namin. At dito mga master, nakita tayo ng samaral. Ayun. Hinahanap agad natin. Baka mabulabog pa natin. Yan. First class pala yan dito sa amin mga master. Samaral or budas. At dito mga master, samaral na naman. Nasa buhanginan. Kasi malinaw yan, malinaw-linaw. Yan. Nasa malalim-lalim ako na area at ayan. Sa pool mga master yung budas. Yan, pangbinta natin yan mga master kasi nagsawa na daw yung mga tao dito sa kakain ng isda. Kaya ayan, binta na lang natin para magkapira. Pambili ng kahit na ano.
Ayan. At dito mga master, nakita na naman tayo ng samaral or budas. Ayan, patakas na sana kaso matinik tayo sa pagpanat. Ayun, pinana agad natin at natamaan naman mga master. Ayan, samaral. Mga good size mga master. Tag 240 pala yung kilo niya na mga kalaki mga master sa bintahan dito sa amin, sa buyer. At dito mga master, sa paghanap-hanap ko, hindi ko namalayan na may samaral pala nakapatong sa bato. Kaya ayan, inantay ko na bumaba at ayan. Ayan, pinana agad natin mga master. At sapul naman. At ayan, nangisay-ngisay yung samaral or budas. Ayan mga master, pasensya na kayo mga master kung may maingay sa background. Yung anak ko mga master, naglalaro, napakaingay. Ayan, samaral master or budas. Thank you Lord. May pambinta na tayo. At dito mga master, naghanap-hanap ako. At ayan, may budas pala na nakatagilid sa butas. Kaya ayan, pinana agad natin. Baka matakasan pa tayo. At sapul naman mga master yung budas. Thank you Lord.
Master Budas.
At dito mga master, nakakita tayo ng isang pusit. Yan, binidyo natin kasi naengganyo ako na videohan kasi yan, napakaamong pusit mga master. Yan, napakaganda ng kulay, para siyang spaceship. Yan, UFO mga master, yan. Kahit nasa halos madikit na siya sa camera, hindi pa rin siya lumayo. Yan, nagpa-video talaga mga master. Pasikat nitong pusit na to eh. <laughs> Ayan. At dito mga master, nakatagpo tayo ng isang ubod kung tawagin sa amin. Yan, pangbilad natin to mga master. Yan, idadaing natin. Yan, nakaharap sa atin mga master. Ayan. Grabe itong isda to mga master, kahit mawasak yung katawan niya, basta makatakas lang siya. Yan, gagawin niyang lahat. Pero yan, hindi na makakatakas master kasi nasintro sa matigas na parte kasi sa ulo. Yan, at ayan, angat ko mga master. Yan, napakalikot. Yan, hindi na yan makakatakas master kasi nasa matigas na bagay tinamaan. Yan, masarap yan i-daing mga master. Kaya yan, nangunguha ko niyan pag nakikita ko kasi idadaing ko. Napakasarap kasi mga master. Basta sarili mong gawang daing. Yan, good size na yan, ubod. Ayan, hiningal siya mga master.
Ayun mga master, tama na kami. Ayan.
At dito mga master, umahon na nga pala kami ng kapatid ko.
Nakabitaw yung lagayan ng isda ng kapatid ko.
Ayan.
Buti nakita pa namin.
Yan mga master, sayang yung malalaking mga isda. Mga at saka lapu-lapu. Ayaw pakain. Sayang mga master. Malaki pa sana. Yan mga master, abang-abang na lang sa bahay pag uwi. Yan yung huli natin. Kahit papaano. Yan.
A few moments later.
At yan mga master, nakauwi na tayo. Ay ako pala. Ay kami pala ng kapatid ko. Yan mga master. Lapu-lapu nakadali tayo at sayang yung mga kanina. Malalaki sana.